Si Mang Kanor, buong araw na nakaupo sa kanyang sari-sari store. Pero ilang customer lang ang bumibili. Bakit kaya? Siguro ay dahil kulang ang paninda, sarado sa oras ng benta, magulong display. Marami sa atin ang nagkakamali sa pagpapatakbo ng sari-sari store. Pero hindi ibig sabihin nun, wala nang pag-asa. Sa video na ito, ipapakita ko kung paano iwasto ang mga common mistakes na ito at paano kikita ng 20,000 pesos kada buwan gamit lang ang tamang strategies. Alam mo ba na maraming maliliit na sari-sari store ang kumikita ng 20,000 pesos o higit pa kada buwan? Oo, totoo yan. Pero hindi ito mangyayari kung maghihintay ka lang ng customer. May mga sekreto na kailangan mong malaman. Secret number 1. Tama ang product mix. Hindi pwedeng puro tingi-tingi lang. Narito ang winning combination. Una, basic grocery items. Kabilang dito ang bigas, canned goods, noodles, itlog, powdered drink tulad ng Bear Brand at Milo, kape at iba't ibang uri ng sabon at shampoo. Pangalawa, everyday items. Kabilang dito ang mga sigarilyo, soft drinks, snacks tulad ng biscuits at junk foods. Huwag mo rin kalimutan na araw-araw din binibili ang butane gas. Dagdagan mo na rin ng yelo at ice water pampalamig sa mainit na panahon. At pangatlo ay ang mga services tulad ng load, bills payment, at GCash cash in at cash out. Sa combination na ito, aabot ka na sa 20,000 pesos o higit pa kada buwan. Depende yan sa iyong pagpupursige at pagsisikap. Secret number 2. Alamin ang oras ng pagbebenta. May pattern ang pagbili ng customers. Sa umaga kadalasang binibili ang pandesal, kape, itlog, butane, sabon at shampoo. Sa tanghali naman kadalasang binibili ng tao ang mga soft drinks, yelo at snacks tulad ng biscuits. Sa hapon naman binibili ng tao ang load at school supplies. Maganda kung ang location mo ay malapit sa eskwelahan, pero kung malayo naman ay okay lang kasi lahat ng komunidad sa atin ay may estudyante.
Sa gabi naman, binibili ng tao ang beer at emergency items tulad ng mga gamot sa sakit ng ulo, tiyan at katawan. Kung 8 a.m. to 5 p.m. ka lang magbubukas ng sari-sari store mo, sayang ang potential income. Dapat 6 a.m. to 9 p.m. Depende sa lugar o location kung saan ka nakabase. Ako nga may sari-sari store din. Na-experience ko rin na magtinda. Open ako ng 5 a.m. at nagsasara ng 12 a.m. Araw-araw. Sa awa naman ng Diyos ay talagang magbubunga ang mga pagsisikap natin. Secret number 3, track your sales. Simple lang to mga ka-mindset. Gamitin ang tatlong notebooks. Notebook number 1 para sa daily sales. Notebook number 2 para sa inventory. Notebook number 3 para sa listahan ng utang. Dito mo malalaman kung ano ang best sellers mo at ano ang mga dead stocks mo. Ang best sellers ay ang mga paninda mong laging nauubos at ang dead stocks naman ay ang mga panindang walang masyadong bumibili. Kaya, mahalaga ang magkaroon ng daily sales inventory notebook. Less dead stocks, more profit. Katulad ni Aling Nina sa Tondo, nagsimula siya sa 10,000 pesos na kapital. After 3 months, kumikita na siya ng 20,000 pesos monthly. Ang sikreto niya, sinunod niya ang tatlong secrets na sinabi ko kanina. Kaya mga ka-mindset, kung gusto mong kumita ng 20,000 pesos sa sari-sari store mo, tandaan ang tatlong secrets. Tama ang product mix, alamin ang oras ng pagbebenta, at track your sales. Kung nakatulong sa iyo ang videong ito, paki-click like and subscribe. At comment sa ibaba kung anong negosyo ang gusto mong pag-usapan natin sa susunod.